Magandang umaga, Luzon, Visayas, Mindanao. Andito naman tayo. Nagbabalik na naman yung gala. <laughs> Kwentuhan naman tayo ng agimat. Andito si Yo Arnel.
Mga to ingon sa mo.
Ito yung pinakamalakas dito. Ah, ano sa niyo?
Muna ingon ingon ako sa imo way way mata na.
Ito yung walang mata. Nanyog.
Mata ni.
Ah, kabilaan din siya, no?
Na mo para ni no.
Sige.
Mana niyo.
Ah, sige. Ito yung walang mata, nanyog. Ah, dili din siya ku anon. Ang ku ang kuhaon day ani katurang walay mata. Dili na day itong lubot. Ah.
Doon mata na.
Mali day ito ila.
Di na bagol.
Ang ah?
Di na bagol. <laughs>
Ah, di ni bagol.
Sino peno pa na niyo. Di na bagol murag ka na.
Ay, di, di ni bagol eh.
So tibok na. An.
Tibuok.
Lapad ba lapad?
Tibuok ni nga lubi.
Dili nga lobe.
<laughs> Aw, murag na mata na.
Kahoy ra na, bunga sa kahoy.
Puh. <laughs> Ayan yung pinakamalakas dito. Mukha ang kalayo dati yun, no? Umano to ng apoy dati, yung mga uling na may apoy. Ito yung magamit niya, oh. Ito yung talandro na sinauna, nineteen, unsa niyo?
nineteen ninety-seven.
nineteen ninety-seven. Ito yung talandro ng nineteen ninety-seven. Ayan. Wala na ni ron ba, no? Wala din nagbuhat ani ba, no? Yan, tingnan mo mga bro, mga sis. Ito yung mga anting-anting ng Mindanao. <coughs> Nasubok na. Kwentuhan muna tayo dito ngayon.
Hmm, mukha na na.
Ama na librito niya. Ayan. Ito yung librito niya. Pinaunang librito.
Kana lagi na, hupas na.
Ah, wala na niya. Basig bugana pa niyo. Testingan ka na to ni.
Ah, nara de oh.
Ha?
Nara.
Unsa man na?
Kung kamanyan.
Akaman niya na. Testingan dai na to ni.
Kung kamanyan ba?
Basig bugana pa ni. No? Mga pangalan man ini. Ayan, ito yung mga gamit ng nineteen ninety-seven. Talandro. Pero di mo to magaya. Kasi kakaiba to. Yung sulat niya parang mga ininsik.
Yan. May agila pa. Ito. Ito yung sa likod niya. Yeah. Sinsya na kayo, wala tayong taga-bidya.
Yung kauban.
Ya.
Wala na uban.
Amo na yung Latin niya, yo. Uy. Basta-basta ng Latin eh. Panduler mo na.
Kaya no.
Ah, diha. Yan mga bro, mga sis.
Duha ka buok na no.
Panggira talaga to. Ito yung may-ari, oh. Commander Arnel. Warrior, manggina mo sa una. <laughs> Di, di manggina basta-basta ni. Ito yung warrior dati talaga. Ito yung kawit niya, oh. Tingnan nyo kung may naka-alala dyan. Ito yung mga gamit nila. Ayan. Kakaiba. Hindi mo na ito magaya ngayon. Ayan. Ito din yung talandro nila, oh. Kakaiba yung mga sulat, oh. Ayan. Ito pa yung mga garapa nila. Ayan. Mga mutya. Ito naman yung anting-anting ng
Hmm, isa na.
sindangan. Ng mga garapa ni Yoyo.
Nawala tong ano, itong isa.
Ha? Ah, ah, din na isuot yo.
Dili mo.
Ah, dyan, oh. Pag ganyan daw, pag lumaban dati, oh.
Wala no.
Yan. Putik talaga. <laughs> Tigasin to ng ano. <laughs> Mindanao, oh. <laughs> Kaya na humusga dyan. Ah. Ah, mulanta ko pag saan mo pag ritual yo. Magbe-blessing kami ngayon. Yan, titigan nyo yung gamit ni Yo Arnel. Kakaiba to. Yan. Kakaibang gamit.
Bubuhayin niya daw to ngayon, yung mga gamit niya ulit. Matagal na kasi itong naka, nakatambay na lang, wala na, hindi na ginagamit. Pero pag maggera tayo ulit, gagana pa rin to. Yan. Shhh. Inano ng puso ayun. <laughs> Akala niya may makain, no? Amo na isagol yo. Ah. Ganito pala magpausok ng kamangyan. Yan. Mayroong sikreto pala. Hindi lang na magpausok-usok ka lang.
Itong gilala ba?
Ah, gilala da itong kuan da eh.
Hmm.
Hindi lang magpausok-usok, basta ka lang ng magpausok.
<laughs> Kung sa kuan, binaw.
Yan. <laughs> Grabe katigas ng <laughs> brother ko. <laughs> Tigasin talaga to, oh. nineteen ninety-seven pa itong mga gamit niya, oh. Mga bro, mga sis, ito yung sinaunang E C S niyo, no? E C S ba ning imong talandro? Yan, oh. Pinakaastig na agimat. Ayan. Ito pala yung i-ano sa ano, pag magpausok ka ng kamangyan. Ayan. Tapos ito. Ano may tawag niyo?
Kuan na itong subano lugitip katong pilit pa sa lugit.
Ad, ad, lugimit. Oh. Ah, mao na siya, oh. May ganin ang kay buhi diha, no?
Ano?
Ayan, magpaalam na kami kasi magre-ritual pa to. Pinakita ko lang yung agimat ng mga Mindanao sa mga, mga taga Luzon. Kaya shout out, salamat sa subscriber sa munti nating channel. Ito yung pinaka astig ko na body commander to dati. Ngayon, siyempre may pamilya na. Lumalaban to sa gobyerno. Hmm. Ganito siya magre-ritual, oh.
Ayan. Ito yung gilala. Tatlong piraso. Tapos tatlong piraso din na
Tulupod na. Tulo kabok na.
ah, tulupod. Tatlo-tatlo daw oh. Bantog ra mabuhi gud ang gamit di ay.
Mga gilala para mailhan ba kinsa itogahan ba.
Sarit tag-iya. Ah.
Para maimuhan maimuhan na ba.
Ah.
Kay may balang kisay asay mo, mo mangapo ba.
Hmm, mo di ay. Ganyan pala siya guys. Kailangan mag-ritual ng ganito para kikilalanin ka ng gamit at saka talagang pag may bakbakan, gumagana talaga. Hindi yung pagkuha mo lang, dalhin mo lang <laughs> kaagad. Ayan. Ayan, tingnan nyo kung paano si Yoyo mag-ritual. Pausukan na initanan nyo. Aw, ikutan ra din, no?
Hmm. Parang
Ay pala na ko na kung bag kay naam ni Latin. Na may orasyon ni. Ang bag na ko gani, oh. Yan. Isama ko na yung bag ko mga bro, mga sis. Para gagana pa to. Magre-ritual kami ngayon. Pasensya na mga bro kasi yung cellphone natin medyo sira-sira na. <laughs> Kaya, pero gumagana pa rin. <laughs> Ah, nagre-ritual. Diri kayo, kay mo libot man ka no? Maatras ko. Kaya mo.
diyan ano ka.
Diri ka. Ah, anak.
Mm.
Kaya ba?
Mm.
Sige. Ako'y taga-video no. Yan. Ito yung tigasin ng Mindanao. Shout